Hello guys! I'm Pretzel. Magka-shoutout po tayo ngayon.
Di na nga isa-isa.
Pero di ko na maisa-isa dahil marami eh. Di ko memorize. Ito po sila, guys. Salamat po guys sa pag-follow,
Kabaliwan.
Sa pag-heart, sa mga kabaliwan ko. Crazy, crazy. <laughs> Ako'y good vibes lang, guys. Yan guys. <laughs> Guys, maraming salamat sa inyong lahat sa pag-follow. Shout out sa inyong lahat. Di ko maisa-isa guys ha. Kasi di ko memorize. Wala na akong memory. Dahil nauntog.
Record.
Guys,
Nag-live ka.
Magla-live ako mamaya. Later. Okay, bye.